EDL Productions and Crystal Films Entertainment is proud to present
Ang bawat tao ay nilalang ng Diyos upang siya'y purihin at ibigin. Iba't iba ang kulay ng pag-ibig. Una sa Diyos, pagkatapos sa tao, magulang, asawa, kapatid, at mga kaibigan.
Peace be with you.
Malakas ang dating ng paring yan sa ating mga readers. At maraming interesado na malaman ng kanyang buhay.
Eduardo!
Anong klaseng damdamin ang namamagitan sa kanilang dalawa? Ang Boyfriend Kong Pari. Isang alagad ng Diyos, kakampi ng alagad ng batas, kaaway ng alagad ng kasamaan.
Wala kang maririnig doon kundi puro Diyos. <laughs> Puro kabanalan. Puro hallelujah.
Ronnie Ricketts. Zoren Legaspi.
Dalawang pulis ang patay.
Ano? Yun na nga ba sinasabi ko eh?
And Vina Morales.
Isang pari lang ang susunod sa'yo. Parang nahihipnotize niya si Reggie.
Katawan ni Kristo.
Father, kailangan ko yung kamay niyo.
Kamay ko? O sige.
Father, hindi dyan. Sa harap.
Sorry ha.
Wala ka bang delikadesa? Baka bukas makalawa eh. Boyfriend mo na yung pare niya. Father, okay ka?
Ha?
Tinarantado mo na ako. Gusto mo pa ako gawing isang tanga?
Kaya ka, Raul. Anong ginawa mo kay Father? Pati ba naman siya dinamay mo?
Ang Boyfriend Kong Pari sa direksyon ni Ronry. Abangan.